Guys, bago tayo pumuntang bukid, daan muna tayo sa masitas na abucado. Ano? Pwede nang ilipat yan. Punla natin. Ito. Bell pepper. Laki ng bunga. Kaso ubos ng manok. Hmm. Laki ng bunga, sayang. Naubos ng manok. Ito po. Meron pa dito isa. Yan guys, oh. Ang lalaki ng bunga. Yeah. Ito. Kaso lang, ubos ng manok yung bunga. Mm. Yun pa. Siling haba. Kambing na naman ang tumira dyan. Pagkabagong sibol ang salingsing. Yan. Medyo namumulaklak na rin. Oh. Yeah. Ito. Ang laki ng bunga. Yan, mga tanim natin. Ito pa. Yan pa. Ang dami yan. Yeah. Ang punla nating abucado. Ang ganda ng sibol. Yan o. Thank.